Totoo, marami talaga mga netizens ngayon ang medyo hindi pa rin makaget over doon sa posibleng 12-day suspension nga ng MTRCB sa It's Showtime. Maraming naglalabas ng saloobin, pero natural kasi yon dahil ginusto naman itong si Lala Sotto na magalit sa kanya ang taong bayan. Siya pa rin po or siya ang nag-dare na magalit na tao ang dapat magalit. So ayun, nagpapakita po ngayon ng galit ang taong bayan, ang mga netizens, dito kay Lala Sotto. Pero yun nga, pa-victim na naman, humantong na rin po sa kuno ay posibleng magdemanda nga itong si Lala Sotto doon sa mga matitinding nang babash sa kanya at ginatungan pa ni Cristy Fermin. Ayan. Napaghahalata talaga itong mga to. Ano ho? Kayo-kayo ay united ngayon para banatan ang isang malakas na si Vice Ganda, ABS-CBN at ang It's Showtime. Yan. Ganyan kayo eh. Nag-unite kayo sa mga ganyang kalokohan nyo. Sa mga ganyang kabulastugan nyo. Diba? Baliktad ang pag-uutak nyo. Yung mabuti ay ginagawa niyong masama at kayong masasama mismo ay iisipin. Gusto niyo isipin ng mga totoong mabuting tao na kayo ay mabuti. Ang sagwa. <laughs> Eto, marami pa rin mga netizens ang nagpapahayag ng kanilang saloobin ukol sa pagsuspende ng MTRCB sa noontime show na It's Showtime. Isa sa mga opinyon ng netizens ay ang noontime show sa TV5 network na may samot-saring violations din. At totoo yan ha, wala nang explanation dapat dahil yung pagmumura, wala na eh, andun na eh. All across everyone's mind, ang pagmumura ay hindi maganda, kabastusan. At yung ginawa ni Ion at ni Vice Ganda, yun po ay hating-hati. Doon ang mga netizens, ang taong bayan. Okay, ang unang hati, syempre, ay yung mga taong madudumi na in the beginning ang kanilang utak. Hate na hate na si Vice Ganda at si Ion, kaya lalong tumindi yung kanilang paglagay ng malisya sa ginawa ni Ion. Syempre, yung kabila na grupo ay yung mga taong nag-iisip ng tama at alam nila na walang problema doon sa ginawa ni Vice Ganda. Yun yung maganda. Okay. Bakit kaya marami pa rin sumusuporta sa mga kriminal na ito? Ayun, ito kasi yung nakapost. Kriminal. Dahil siguro alam naman natin, ano ho, yung nakaraan na itong tatlong to. Walang conviction ata, if I'm not mistaken, wala namang talagang napatunayan. So siguro yung mga ganitong usapin, bahala na sila. Okay, bahala na sila, alam nila or alam netong tatlong ito sa sarili nila kung ano yung totoo. Okay, huwag nating gamitin ito para banatan yung kabila.
Siguro mas magandang banatan natin sila ng kung ano yung nakikita natin, na kung ano yung realidad. At mas maganda pa nga yung depensahan na lang natin ng It's Showtime, halimbawa, ang ABS-CBN. Madali naman gawin yun eh. Hindi mahirap depensahan ang katulad ng ABS-CBN at ng It's Showtime. Pati na rin si Vice Ganda at si Ion. Pero yung ganito, huwag natin gamitin to para tirahin sila, okay? Dahil sa nakikita natin, wala naman talagang panama ang Eat kumpara sa It's Showtime. Napakalayo po. Yan nga po yung pinakadahilan. Kaya ganito katindi ngayon itong mga nasa kabilang kampo, pati mga politiko ay nakisawsaw na rin. Ay alam natin na posibleng nasa hanay din itong mga to, yung mga politiko na yan. Nakisawsaw na rin dahil hindi nga nila kaya si Vice Ganda. Ganyan po ang nangyayari. Si Enrile, si Panelo, mga taga-SMNI, kakasuhan si Vice Ganda at si Ion. Hindi nila kasi kaya si Vice at si Ion. Kaya sila ngayon ay nagsama-sama para pabagsakin ang isang tao, ang isang istasyon, ang isang programa. Good luck sa inyo!